Si Jose Rizal ay isang pangalan na alam ng bawat Pilipino. Nakikita natin siya sa piso, ang kanyang mga monumento ay nakatayo sa mga plaza sa buong bansa. Ngunit sino ang taong nasa likod ng monumento? Hindi siya ipinanganak na bayani. Siya ay isang tao, tulad natin, na piniling gumawa ng mga, mga pambihirang bagay. Ang kuwento ni Rizal ay nagsimula hindi sa isang engrandeng palasyo kundi sa isang simpleng bahay na bato sa Calamba, Laguna. Ipinanganak siya noong Hunyo labing-walo, taong isang libo walong daan animnapu't isa, kina Francisco Mercado at Teodora Alonso. Mula sa kanila, natutunan niya ang halaga ng pagsisikap, pananampalataya, at higit sa lahat, edukasyon. Ang kanyang buhay ay isang paalala na ang kadakilaan ay maaaring magmula sa mapagpakumbabang simula. Ito ay kuwento ng isang batang nagmahal sa kanyang bansa, nang labis na handa siyang ibigay ang kanyang buhay para dito. Kahit noong bata pa, si Pepe, tawag sa kanya ng kanyang mga mahal sa buhay, ay nagpakita ng pambihirang talino. Ang kanyang ina ang kanyang unang guro. Tinuruan niya siyang magbasa at magsulat. Pinagyaman niya ang kanyang kuryosidad tungkol sa mundo. Sa napakabatang edad, isa na siyang nag-umpisang artista, isang makata, at isang iskultor. Sumulat siya ng tula sa aking mga kabata na nagsasalita tungkol sa pagmamahal sa sariling wika. Bagamat pinagtatalunan ngayon ng mga historiador ang tunay na may akda nito, ang kuwento mismo ay kumukuha ng diwa ng pagkamakabayan ng Batang Rizal. Siya ay isang batang may talento, ngunit ang kanyang mga talento ay hindi lamang para sa kanyang sarili. Nakita niya ang mga ito bilang mga kasangkapan upang maunawaan ang mundo at sa huli upang baguhin ito para sa mas mahusay. Ang kanyang formal na edukasyon ay nagpatuloy sa landas ng kahusayan. Una siyang nag-aral sa ilalim ng mga pribadong guro sa Calamba at Biñan. Nang maglaon, ipinadala siya sa Maynila upang mag-aral sa Ateneo Municipal. Dito, palagi siyang nangunguna sa kanyang mga klase. Nagpakita siya ng kahusayan sa akademya, sining, at literatura. Hindi lang siya mahilig magbasa, aktibo rin siya sa iba't ibang organisasyon sa paaralan. Ang kanyang panahon sa Ateneo ay nagpatalas ng kanyang isip at nagpalalim ng kanyang pag-unawa sa mundo. Nakita niya ang pagkakaiba sa pagtrato sa mga Espanyol at Pilipino, kahit sa loob ng mga pader ng isang paaralan. Ang mga maagang karanasang ito ang nagtanim ng binhi ng isang tahimik na rebolusyon sa kanyang puso. Matapos magtapos na may pinakamataas na karangalan mula sa Ateneo, nag-enroll si Rizal sa Unibersidad ng Santo Tomas. Una siyang kumuha ng pilosopiya at literatura, pagkatapos ay nag-aral ng medisina. Ang kanyang desisyon na mag-aral ng medisina ay dulot ng isang personal na layunin upang pagalingin ang lumalabong paningin ng kanyang ina. Ipinapakita nito ang kanyang malalim na pagmamahal sa kanyang pamilya.
Gayunpaman, ang kanyang panahon sa U S T ay puno rin ng pagkadismaya. Naramdaman niya ang diskriminasyon mula sa mga paring Espanyol at mga propesor. Nakita niya kung paano hindi patas ang pagtrato sa mga estudyanteng Pilipino. Ang mga karanasang ito ay malaking kaibahan sa kanyang panahon sa Ateneo na pinamamahalaan ng mga Heswita. Ang kawalang katarungang ito ang nagpasigla sa kanyang pagnanais na maghanap ng kaalaman sa ibang lugar, sa isang lugar kung saan siya ay hahatulan batay sa kanyang merito, hindi sa kanyang lahi. Noong isang libo walong daan walumput dalawa, nang hindi sinasabi sa kanyang mga magulang, lihim na umalis si Rizal patungong Espanya. Naniniwala siya na upang matulungan ang kanyang bansa, kailangan niyang makita ang mundo. Kailangan niyang matuto mula sa mga sentro ng kaalaman sa Europa. Ang kanyang misyon ay hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang bayan. Nagpunta siya sa Madrid upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral ng medisina sa Universidad Central de Madrid. Nag-aral din siya ng pilosopiya at literatura. Namuhay siya ng disiplinado, maingat na binabudget ang kanyang pera upang makabili ng mga libro sa halip na gastusin ito sa paglilibang. Gutom siya sa kaalaman. Gusto niyang maunawaan kung bakit ang Espanya, isang dakilang bansa, ay pinahintulutan ng kolonya nito, ang Pilipinas, na magdusa sa ilalim ng paniniil at kawalang katarungan. Sa Europa, ganap na namulaklak ang kamalayang pampulitika ni Rizal. Sumali siya sa isang grupo ng mga Pilipinong nagpatapon sa ibang bansa na tinatawag na kilusang propaganda. Ito ay mga estudyante, manunulat, at artista tulad niya na gustong humingi ng reforma para sa Pilipinas. Hindi sila humingi ng kalayaan sa simula. Gusto lang nilang tratuhin ang Pilipinas bilang isang probinsya ng Espanya, na ang mga Pilipino ay nagtatamasa ng parehong karapatan tulad ng mga mamamayang Espanyol. Gusto nila ng kalayaan sa pamamahayag, representasyon sa Kortes ng Espanya, at pagwawakas sa mga pang-aabuso ng mga praile. Si Rizal ay naging isang nangungunang boses sa kilusang ito, ginagamit ang kanyang makapangyarihang panulat upang ilantad ang katotohanan tungkol sa kanyang sariling bayan. Ang kanyang pinakadakilang kontribusyon sa layuning ito ay ang kanyang nobela, Noli Me Tangere, o Huwag Mo Akong Salingin. Inilathala noong isang libo walong daan walumput pito, ang libro ay isang matinding paglalantad ng kanser na bumabalot sa lipunang Pilipino. Hindi lang ito isang kuwento, ito ay isang salamin na iniharap sa mukha ng kolonyal na pamamahala. Sa pamamagitan ng mga karakter tulad nina Crisostomo Ibarra, Maria Clara, at ang masamang Padre Damaso, ipinakita ni Rizal ang katiwalian ng gobyerno at ang mga pang-abuso ng mga klerigo. Sumulat siya tungkol sa pagdurusa ng karaniwang Pilipino.
Ang nobela ay isinulat ng may pagmamahal at tapang. Alam ni Rizal na ito ay isang mapanganib na libro. Alam niya na magkakaroon ito ng makapangyarihang mga kaaway. Ang epekto ng Noli ay agaran at sumasabog. Ang mga kopya ay ipinuslit sa Pilipinas at binasa ng lihim. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita ng mga Pilipino ang kanilang kolektibong pagdurusa na ipinahayag sa isang makapangyarihang salaysay. Nagising ito ng isang pakiramdam ng pambansang pagkakakilanlan. Nagalit ang mga autoridad ng Espanya. Ipinagbawal nila ang libro, tinawag itong erehe at subversibo. Ngunit ang pagbabawal dito ay lalo lamang nagpakuryoso sa mga tao. Ang nobela ay kumalat na parang apoy, nagpasiklab ng apoy ng nasyonalismo sa puso ng maraming Pilipino. Ginamit ni Rizal ang kanyang panulat bilang isang espada, sumasabog laban sa imperyo hindi sa karahasan, kundi sa katotohanan. Ang kanyang mga salita ay naging binhi ng rebolusyon. Sa kabila ng mga panganib, nagpasya si Rizal na bumalik sa Pilipinas noong isang libo walong daan siyamnapu't dalawa. Gusto niyang makita mismo ang mga epekto ng kanyang nobela. Gusto rin niyang magtatag ng isang samahang sibiko na magbubuklod sa mga tao. Ito ang nagbunga sa paglikha ng La Liga Filipina. Ang mga layunin nito ay mapayapa. Layunin nitong itaguyod ang edukasyon, agrikultura, at komersyo sa mga Pilipino. Layunin nitong magbigay ng kapwa proteksyon at depensa laban sa kawalang katarungan. Ang Liga ay hindi isang rebolusyonaryong lipunan. Ito ay isang panawagan para sa mga Pilipino na tulungan ang kanilang sarili at magtulungan para sa ikabubuti ng lahat. Ito ay isang pananaw ng isang komunidad na binuo sa kooperasyon at pag-unlad. Gayunpaman, ang mga autoridad ng Espanya ay nagkaroon ng matinding takot. Nakita nila si Rizal bilang isang banta. Tiningnan nila ang La Liga Filipina bilang binhi ng paghihimagsik. Ilang araw lamang matapos itong itatag, inaresto si Rizal. Nang walang tamang paglilitis, inutusan siyang ipatapon sa Dapitan, isang liblib na bayan sa Mindanao. Ito ay isang malupit na dagok. Nahiwalay siya sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Nahiwalay siya sa mundong kanyang kinagisnan. Para sa mga mananakop, ito ay isang paraan upang patahimikin siya. Akala nila na sa pagpapadala sa kanya sa isang nakalimutang sulok ng kapuluan, ang kanyang impluwensya ay maglalaho. Nagkamali sila. Ang diwa ni Rizal ay hindi maaring ikulong. Ang kanyang apat na taon sa Dapitan ay hindi mga taon ng kawalan ng pag-asa. Sa halip, naging ilan ito sa mga pinakaproduktibong taon ng kanyang buhay. Ginawa niyang isang modelo ng komunidad ang kanyang lugar ng pagpapatapon. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa medisina, ginagamot ang mga pasyente mula sa lahat ng dako, mayaman man o mahirap. Nagtatag siya ng isang paaralan para sa mga lalaki. Tinuturuan sila hindi lamang sa akademya, kundi pati na rin sa mga praktikal na kasanayan at ang kahalagahan ng mabuting pagkatao.
Siya ay isang siyentipiko. Nangongolekta ng mga specimen ng lokal na flora at fauna, ang ilan sa mga ito ay ipinangalan sa kanya. Siya ay isang inhinyero, nagtatayo ng isang sistema ng tubig para sa bayan. Ipinakita niya na ang isang tao na may kaalaman at pagnanais na maglingkod ay maaring gumawa ng pagbabago. Sa Dapitan, pinatunayan ni Rizal na higit pa siya sa isang manunulat. Siya ay isang taong may aksyon. Isinabuhay niya ang mismong mga prinsipyo na isinulat niya sa kanyang mga nobela. Ipinakita niya kung ano ang maaring makamit ng mga Pilipino kung bibigyan sila ng kalayaan at pagkakataon na gawin ito. Nagpraktis siya ng agrikultura, nakikibahagi sa negosyo at ipinagpatuloy ang kanyang mga artistikong gawain. Umibig siya kay Josephine Bracken, isang babaeng Irish na dumating sa Dapitan kasama ang kanyang ama-amahan. Ang kanyang buhay sa pagpapatapon ay isang patunay ng kanyang katatagan at ang kanyang walang humpay na pangako sa kanyang kapwa. Pinatunayan niya na kahit sa paghihiwalay, ang isang tao ay maaring mamuhay ng may kabuluhan at paglilingkod. Noong isang libo walong daan siyamnapu't anim, ang Katipunan, isang lihim na rebolusyonaryong lipunan na inspirasyon ng mga sinulat ni Rizal, ay naglunsad ng armadong paghihimagsik. Bagamat walang bahagi si Rizal dito at nagtaguyod ng mapayapang reforma, sinisi siya ng mga autoridad ng Espanya. Kailangan nila ng isang scapegoat at si Rizal ang pinaka-prominenteng kritiko ng kanilang pamamahala. Inaresto siya habang papunta sa Cuba, kung saan siya nagboluntaryo na maglingkod bilang isang doktor. Dinala siya pabalik sa Maynila at ikinulong sa Fort Santiago. Inakusahan siya ng paghihimagsik, sedisyon at pagbuo ng mga ilegal na asosasyon. Ang sumunod na paglilitis ay isang huwad. Ang hatol ay napagdesisyunan na bago pa man ito magsimula. Sa kanyang mga huling araw, nanatiling kalmado at marangal si Rizal. Ginugol niya ang kanyang oras sa pagsusulat ng mga liham sa kanyang pamilya at sa kanyang kaibigan, si Ferdinand Blumentritt. Sa panahong ito niya isinulat ang kanyang huling obra maestra, isang tula na walang pamagat, na ngayon ay kilala natin bilang Mi Ultimo Adios o Huling Paalam. Itinago niya ang maliit na piraso ng papel sa loob ng isang alcohol stove na ibinigay niya sa kanyang kapatid. Ang tula ay isang maganda at nakakasakit ng damdamin na paalam sa kanyang minamahal na bansa. Nagsasalita ito tungkol sa kanyang pagmamahal sa Pilipinas, ang kanyang kahandaang mamatay para sa kalayaan nito, at ang kanyang pag-asa para sa isang mas maliwanag na kinabukasan para sa kanyang bayan. Sa umaga ng Disyembre tatlumpu, isang libo walong daan siyamnapu't anim, Si Jose Rizal ay ipinarada sa Bagumbayan Field, na ngayon ay kilala bilang Luneta Park. Kalmado siya habang naglalakad patungo sa kanyang kamatayan. Humiling siyang humarap sa firing squad, ngunit ang kanyang kahilingan ay tinanggihan. Isang doktor ng militar ng Espanya na sumuri sa kanyang pulso ay namangha na ito ay normal. Ipinakita nito ang kanyang hindi kapani-paniwalang tapang hanggang sa huli. Habang umalingawngaw ang mga putok, nagawa niyang bumaling, bumagsak sa kanyang likod na nakaharap ang mukha sa langit. Namatay siya na nakaharap sa bukang liwayway, isang mapapangyarihang simbolo ng bagong araw na kanyang inilarawan para sa kanyang bansa. Ang kanyang pagpatay ay hindi nagtapos sa rebolusyon, lalo pa itong nagpasigla. Bakit natin naalala si Rizal? Ang kanyang pamana ay hindi lamang tungkol sa kanyang mga nobela o sa kanyang kamatayan. Ito ay tungkol sa mga mithiin na kanyang ipinaglaban edukasyon, katarungan at pagmamahal sa sariling bayan. Tinuruan niya tayo na ang panulat ay maaaring mas makapangyarihan kaysa sa espada. Ipinakita niya sa atin na ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa pagpapalaya ng ating isip mula sa kamangmangan. Ang kanyang buhay ay nagbibigay inspirasyon sa bawat Pilipino na magsikap para sa kahusayan, magtanong sa kawalang katarungan, at mag-ambag sa pag-unlad ng bansa sa ating sariling maliliit na paraan. Hindi lang siya isang bayani na nakatayo sa isang monumento. Siya ay isang patuloy na paalala na ang pagiging Pilipino ay isang panawagan sa paglilingkod, isang panawagan na mahalin ang ating bansa, at isang panawagan na maging pinakamahusay na bersyon ng ating sarili para sa Pilipinas.